Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, lalong-lalo na ngayon na hindi kayo okay na dalawa dahil nag-aaway kayo at nagtatampuhan pa rin kayo sa isa't isa. At kahit sa maliit na bagay ay pinag-aawayan yung dalawa at hindi-hindi talaga kayo nagkakaintindihan sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo, pwes gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng sili, kahit anong sili na maanghang, kunin mo ito at hiwa-hiwain mo ito at ilagay ito sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo nang malagay, balutin mo lamang itong sili sa papel at pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo muna saglit ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pagkaisipin mo siya at pagkatapos ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong ritual sa maliit na plastic at kung may ziploc kayo ay pwedeng gamitin. At saka mo na ito itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong dalhin, pwede mo italagay sa damitan mo, sa bag mo, sa bulsa mo. Basta itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago mo lang ito pang matagalan at paniguradong siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.